Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maganda naman sa iyo ang magbigay ka ng kahit na maliit na kasiyahan sa tahanan, para makapagpadating ng mag-aalis ng bad energy sa tahanan ang pahiwatig. At ngayong araw ay pwede ka pa ring makipag-deal kung mayroon dahil may aura ka naman ng swerte kahit pa kasama mo ang minamahal sa gagawin, at tuloy makapamasyal na kayo para ang inyong mga plano sa buong linggo ay inyong mapaganda ng maayos at kayang matupad. At sa iyong pera ay mga anak, na may asawa ang iyong mabigyan kung magbibigay ka ng makakuha sa iyo ng husay sa pagkakaperahan sa gagawin nila sa buong linggo. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas, na masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday. Ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Kung nasa trabaho naman ay dapat kang maging mapanuri, at hayaan mo sila sa kanilang mga gustong gawin, na iyong mga kasama sa trabaho. Huwag kang makikasama muna ngayong araw, basta mag-focus ka sa ginagawa at matatapos ka ng maayos ay makakauwi ng masaya. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 17, number 34 at number 22.